Muli na namang umugong ang pagpapalit ng liderato ng Senado. Ilang senador naman ang naghayag ng kanilang suporta kay Senate President Juan Miguel Zubiri. Yan ulat ni Daniel Manalasta. Isang alingas-ngas na naman ang kudeta ang umugong sa Senado para palitan ang liderato ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Maghapong umugong ang balita na si Senator Jingoy Estrada ang magiging bagong pinuno ng Senado. Pero siya mismo itinanggi na ito. Wala. No, offers, offers TV, it? no there's no truth rate. okay. Are you right ready? To, uh, to all speculations there's no truth rate. Supportado niya raw ang liderato ni Zubiri at hindi niya rin daw alam kung saan nang gagaling ang alingas -ngas. Hindi rin daw siya handa maging senet president. Pero sa gitna ng alingas ngas, may natanggap na impormasyon sa si Estrada. Sir, tatanggalin kayo ng committee no, defense? No, no, no. Bakit, sir? Ano? Last the leadership or as the majority? Ang ilang senador kinumpirmang may umikot na papel bilang pagsuporta kay Zubiri. Hindi, kung yung support. Ayun, ayun, ayun. Nakatingin na resolution. Right. Eh kasi a, right. parang balik-balik yung mga rumors. So, we just want to put the issue to rest. Ako ay signed a resolution to show my support kay SP at gratitude uh, ang in um, institution. Tingin ni Angara may attempt talaga o gustong sumubok para palitan si Zubiri. Pero si Senator Amy Marcos naniniwala na hindi galing sa loob ng Senado ang mga ugong. Maraming ugong, maraming ugong. Pero lahat ng ugong galing sa Kongreso, hindi sa Senador. Wala namang nakarating na manifesto kay Senator Bong Revilla. At nang tanungin kung masaya sa pamumuno ni Zubiri, Okay naman. Okay naman ang kanyang leadership. I'm willing to sign the manifesto para sumuporta sa kanya. Samantala nang tanungin naman si Senator Bato de la Rosa. But you're supportive of his leadership? God. Yes. The yes. Suportado niya pa siya. Sinubukan <laughs> kuhanin kanina ang paning ni Zubiri, pero hindi ito nagpaunlak ng panayam. Daniel Maralastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.